Kamusta mga idol? Thanks for for my sixty thousand subscriber mga idol. Bumibilis mga idol na aking subscriber sa kabila ng wala akong, aminin natin na hindi, wala akong magandang video na nai-upload sa YouTube. Pero ganun pa man mga idol, parang gusto kong i-vlog mo ngayon, napanood ko sa YouTube na almost twenty vloggers, twenty vloggers ang binabantayan sa mga, yun nga, sa pagpe-, pagpo-post ng mga fake news tungkol nga dito sa ating ano, sa ating gobyerno. So kung isipin mga idol, tama naman na minsan hindi rin maganda yung magpo-post ng sa ano, yun nga, lalo ano sa mga government, government official. So kaya minsan dati may video din ako na isa. So dinilit ko na. So masama rin yun, masama rin mga idol, kaya ingat-ingat din sa pagpo-post ng sa pagpo-post nga dito sa YouTube. Meron din na hindi magandang minsan kinalalabasan. Kadalasan mga iba mga idol sa dahil lang sa views. Kung baka kaya nagagawa yun. Kaya focus na lamang sa ibang ibang video. Wag, wag na lamang tungkol sa politika o mga politicians. So, so ganun pa man mga idol, ay nagpapasalamat pa rin ako dun sa mga nagsipag-subscribe. Marahil ito ay dahil dito sa paggawa ko ng aking short video. So hindi ko kayo kilala pero ako nagpapasalamat. Salamat. Parang ako ay natutuwa rin na kahit paano ay aminado ko na wala akong magandang video na nagagawa. Pero talagang nakakataba ng puso mga idol yung patuloy na paglaki ng subscriber ko. So ganun pa man, maraming maraming salamat mga idol. Sino ka man, maraming salamat sa iyo. So pahinga muna ako, dito muna ako sa bahay. Yan. So nabali nagpagupit ako mga idol. Pahinga muna ako sa sa panlalakaya. Dito muna sa bahay kasi masama ang panahon ay. Masama kasi masama mag-vlog ng umuulan. Kasi pero ngayon March, Fire Prevention Month. Pero baligtad na yata ang panahon mga idol. Napaka maulan. Napaka maulan ng March. Yan. Ngayon, ganun pa man mga idol, sa sana yung mga dating na ilang araw, isang linggo, iniisip-isip ko kasi talaga na pangarap ko rin na makagawa ng isang video na yung, yung bang video na masasabi na talagang okay, maganda, kasi aminado tayo mga idol. So hindi ko, hindi talaga ako magkaroon ng idea na kung paano magkakaroon ako ng isang magandang video. Hindi katu-, hindi katulad ng iba, talagang napaka napakagaganda ng mga video mga idol, quality. So nakakaya naman kung halimbawa gagayahin. Kasi kumbaga nawawala yung originality. Ganun ba inisip-isip ko mga idol kung ano nga ba yung pinaka Yung mga pinapanood talaga ng tao. Halimbawa, tulad ko, content ko, buhay panlalakaya. Minsan nagsasalit din ako ng, minsan para sa sarili ko. Eh, minsan naisip ko, eh, kumbaga, sino nga ba rin ba ako? Kasi ordinaryo lang na content creator. Isang content creator na hindi pa sumasahod. So, kaya marahil hindi pa ako nakakakuha ng magandang, yun nga, magandang views kung bababa. Pero, kung iisipin, sa subscriber, akala ng iba nasahod na. Pero, hindi pa ako na totally mga idol nasahod. Almost one thousand days na. Or approximately three years na ako nagbablog. Pero hanggang ngayon, so wala pa rin. Pero ganun pa man, tuloy-tuloy pa rin. So hanggat maaari mga iwas-iwas na lang tayo sa, nga, sa pagbibideo ng nga, yung mga bawal. So kad-, kadalasan kasi minsan nakaka-, pinapahamak din ng isang tao yun. Dahil lang sa mga views-views. Eh, ka-, pero sa akin, pasalamat na rin ako kahit kakaunti ang views, ay okay lang. So nag-delete na nga ako ng ilang, ilang ko sa mga video, dinelete ko na. Hindi na ako nanghinayang doon sa views, yun may totally talagang kakaunti pa rin. Kahit damihan ko pa yung video na aking i-delete, talagang kahit pagsamasamahin, kakaunti pa rin. Ay, so focus na lang ako dun sa content ko na yung talagang pinupok, pinapaksa ng aking channel, yung uh, buhay panlalakaya. Kasi minsan sumasalit, may, minsan yung, yung mga aking mga pananaw, eh, sinasalit ko rin sa ganitong video ko. Yan. Pero tulad nga dito sa, Miss, sa West Philippines eh, may video rin ako tungkol sa West Philippines eh, pero wag ka ang aking content, buhay panlalakaya, naisalit ko din yun. Pero ganun pa man, ay kung may kakaunti, ilang percent lang ng mga video ko ay yun. Pero kadalasan, so eight, ninety-five percent niya buhay panlalakaya. Kasi itong umaga lang nakapanood ako ng video na mga, yung mga twenty vloggers na binabantayan ng N B I kasi sa mga ipinopost. So ano pa man, parang in, tinatawag na rin na inciting nga, inciting to sedition nga yun. So ang mangyari nga nito mga do, ingat-ingat na lang sa pagpo-post ng yung mga video. Yung talagang ingat, napaka maselan, very sensitive. Talagang sana, sana ay tayo mag-ingat tayo mga idol. Sa, tulad isa rin ng content creator. Kaya nga mula ngayon ay mag-iingat na rin ako sa mga pagpo-post ng hindi basta post ng post, iisipin muna bago i-upload. So madali naman siya i-delete. Ang problema, may, may, halimbawa may nakapag-download agad ng video mo, so may ebidensya na rin laban sa iyo. So napakahirap din. So ganun pa man mga idol, ingat. Sige, salamat, salamat. Uh, salamat sa panonood. Thanks for watching mga idol ha. Salamat. Hindi ko man lang kayo kilala ay ako nagpapasalamat sa sa pagsuporta sa aking maliit na YouTube channel. Sige, salamat mga idol. Salamat. Thanks for watching.